Yo! Ayan na, magandang magandang hapon sa inyong lahat mga busing na napakainit ng panahon. Pero alam ko, kumukuha lang to ng buwelo, no, dahil may bagyo na paparating, no. Ayan, sandali lang. Ayan, shout out sa inyong lahat, no, si Sly, ayan, shout out, no, si Ma'am M's Apple Vlog, shout out, si Ma'am Hanipay, ayan, shout out. At sa iba po, no, na magpapa-shout out, gusto magpapa-shout out, comment lang kayo sa baba, okay? Kung gusto nyo po, no, ay gawa natin ng paraan yan. Gumawa lang ba ako ng video ito ngayon, no, para ma-upload ko agad. Short video lang po ito, no. Mga kabusing, no, mga madam, mga ma'am. Ayan. Sandali, may motor. Baka makapasyal po kayo, no, makapasyal kayo ng Boracay, ha? Yan. At kung may plano kayong pumasyal ng Boracay, may kaibigan tayo dyan, no, may kwan tayo dyan, may ano ba yan? May kabusing tayo na dyan. May isa na tayong kaibigan dyan na pwede nyong malapitan, no? Kung gusto nyo magparaw pagdating ng hapon, sumakay ng paraw, no? Dahil <clears throat> sa totoo lang, mahirap makasakay sa paraw na yan kung wala kang kwan, kung wala kang kontak, no? Gaya namin noon, wala kaming mga kontak, umasa lang kami sa kwan, sa mga nagpaparaw doon, hindi kami nakasakay. <laughs> Sa dami ba naman ng tao? <coughs> No? Kaya ngayon may kabusing na tayo doon. Na may, kung gusto niyo po, no? Ito po yung page niya. Yan. Yan po yung page niya, pwede niyo kontakin. At saka yung kuha niya, yung main account niya, no? Ayan. Diyan din yan, no? Eh, post ko na lang yan sa kwan, sa video, no? Pati yung kanya, pati yung ano ba yan, yung YT account, no? Yung channel niya. Yan. Yan po, yan, no? Ikuan ko lang po yan dyan, steady, para makuha nyo. JovenTvBoracay. Ayan, shout out sa iyo, idol, no? Shout out, shout out. Pag makadto gid ko da. May plano ko gid man nga makalagaw liwat diyan, pero hindi pa siguro sa subong kay ti alanganin pa ta, pero makita ay kita diyan. Ayan, ito yung mga channel niya. Ayan, no? So baka makarating kayo ng Boracay o may makontak na kayo, no? May tutulong na sa inyo diyan. Pwede pa kayo makahingi ng tulong diyan sa kanya na kwan. Maraming alam yan yung mga mumurahin na mga pwede mapag-stayhan, no? Kung dalawa lang kayo o kung isa ka lang pumunta doon, makontak mo siya, hindi may ibigay siya sa iyo na pwede mapag-stayhan, no? Mga pwede kanya matulungan. Yan. So sa kagaya ko, halimbawa ako pupunta doon, eh di may tutulong na sa akin, di ba? May tutulong na sa akin na Hanapan ako ng pwedeng mumurahing kuan lang na matirhan ng ilang araw, no? Meron din daw dyan sa kanila na kuan na mga boarding house na pwede mapagkanan ng kahit ng isang buwan, di ba? <laughs> Eh kung tayo, hotel kaagad yung kuan natin doon sa Boracay or sa resort, di ba? Mahal yun eh. Kaya ngayon may kabusing na tayo. Yan, no? Diyan po yung mga page niya. Paki-support po, no? At saka malaking tulong yan sa inyo, hindi lang sa kanya. Magtulungan tayo, no? Tulungan niyo siya, tulungan niya din kayo. Pag nakarating kayo ng Boracay, may kaibigan kayong solid doon mismo, no? Pwede niyo pa makausap, chat or text, no? Pwede niyo makausap kaagad. Tapos, hindi niya pa kayo pababayaan doon, tutulungan pa niya kayo, may kaibigan na kayo doon sa Boracay, di ba? Ayan, so Joven TV, no? Boracay, shout out sa iyo, idol, no? Ilonggo man, Ilonggo din yan. Shout out sa iyo, idol. Kita-kits tayo dyan sa Boracay, okay? Kita-kits lang tayo dyan balang araw. Ayun. Sis Lai, ayan. Sa Hope, no? Hope. Ayan. Happy third year anniversary. Ayan. <laughs> Nag-una na po ako, no? <coughs> Actually, mga bossing, nakagawa na ako ng video para kay Sis Lai. Aba, panoorin nyo na lang yun, no? May mga greetings siyang i-upload. Isa na ako dyan sa madala sa pag-upload niya sa greetings niya. Pero ngayon, unahan ko muna siya, oh, Sis Lai. <laughs> Happy anniversary, no? Happy third year anniversary sa Hope, no? Sana'y marami pa kayong matulungan, no? Sana'y, ano ba yan? Yung mas malumaki pa yung komunidad ng Hope, no? Mas lumawak yung komunidad ng Hope na mas marami pa sana, mas marami pa kayong matutulungan, lalo pa ngayon na sa kasagsagan ng bagyo doon sa kwan, sa Vizcaya, maraming naapektuhan, no? Eh maraming matatanda doon na hindi na kaya yung buhay, hindi na kaya sa, wala nang makayanan sa buhay, no? Na mga single na, marami doon, kaya maraming natutulungan yung Hope, no? Lalo pa sa mga matatandang may sakit, may mga anak na may sakit, no? Hope na tumutulong doon sa kanila eh. Ayan. Kaya tuwing makikita ko yung Hope, no, na may naabot na tulong sa kababayan nila, naku po, naku po, yung ngiti ng mga inabutan na tulong, no, napakasarap sa pakiramdam. Na makita mo lang yung ngiti ng mga tao, napakasarap sa pakiramdam. Kaya salamat, Hope, no, salamat sa mga ginagawa niyo yan. Sa mga advocate mo, no, na kahit na gaano kalayo, no, gaano man kataas na bundok o ano ba yan, o tatawiring ilog, kinakaya nila mahatid lang yung tulong, okay? So ikaw, sis, no? Sana'y humaba pa ng todo yung buhay mo, no? Humaba pa ng todo na kahit kami ay wala na, andyan ka pa rin para marami ka pa ring taong matutulungan, marami ka pa ring matatandang matutulungan, no? Kahit na wala na kami, no? Kahit na mauna pa kami sa iyo, mga apo mo, sana andyan ka pa rin, no? Sana andyan ka pa rin para manatiling buhay ang Hope, maraming taong matutulungan, no? Maraming mga matatanda natin na magabayan o matulungan na sa mga pangangailangan nila. Okay? Hope, happy 3rd year anniversary. God bless sa mga advocate at God bless sa iyo, sis. Okay? Good morning. Ano na? Magdala alas 12, alas 12 na, no? Good noon na. Good noon na po sa inyong lahat, mga bossing. Yan. Hanggang dito na lang po. JovenTV Boracay, ayan. Shout out sa iyo, no? Kita-kits na lang tayo dyan. Okay? Sis Lai, thank you. Sis Katya, ayan, classmate Katya, shout out. Ads Diary, classmate, no? Lorico, classmate. Saka si kuan, sino ba yun? Nakalimutan nga. Ma'am Philly, ayan, shout out, no, Nanay Paz. At sa iba pa, no, na hindi ko talaga ma-mention, pasensya po, no. Ara Ronald, the Farm Boy, shout out. Don Outdoors, no. Buti na lang hindi ka, kung sa bagay, no, tamaan din sila Don Outdoors doon sa kuan, sa Aparri. Pero grabe yung kuan talaga sa kuan, sa Cagayan, no. Sa mga taga-Cagayan, Dex Spidey, shout out, idol, no. Ayan, so hanggang dito na lang po, no, sa mga hindi na-mention, no. Paki-comment lang kung gusto niyo magpa-shoutout din nang magawa natin o malagay ko sa, may edit pa akong isa, no. May na-screenshot na din naman akong iba na mga channel na i-upload ko doon sa kuan. Pagpauwi ko galing bumili ng alimasag, no. Yan, dahil yung pagbili ko ng alimasag, na-edit ko na. Isa na lang yung i-edit ko doon. Hindi ko pa ini-edit talaga yun para pag may magpa-shoutout, may lalagyan ako kaagad. Kaso ito, nakagawa ako dahil gusto ko makita nyo kaagad si Joven TV at saka maka-greet ako kay Sis Lai. Okay? Happy 3rd year anniversary, Sis Lai. Inunahan na kita. <laughs> Sira na naman plano mo. <laughs> Yan. Gandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.